Bike tayo to work to. Uh, no hurry, no stress to work, no. Very easy to to bike to the work today. Yeah, let's speed up this one. Bago tong bike, no? Kakabili ko lang to sa ano, Facebook Market ngayon. Or uh, two days ago. It costs around uh, two thousand five hundred crowns. In pesos, baka ano siya? ten thousand pesos. Which is cheap na gamit ng ano, itong bike na to. Nadala ko sa bridge ngayon, ha. Ito yung ano, parang uh, shortcut ng ano eh, ng bike yan talaga. Pag uh, magbabike ka, diretso lang. Ng kotse, free, free to go. Yes. Ba? O suddenly na ano itong ano to, way na to, hindi na bukas. So we have to turn on this side. Binago na ano way dito eh. Noon doon yan eh, ngayon dito na. It's strange. Ngayon wala kayo nahalata na ano, meron eh, sound tong bike na to. Happy nga ako na wala siyang ano eh. Wala siyang problema itong bike na to. Tingnan natin gaano kalakas to sa ano, pataas to. Ah, he is powerful. Oh. Very powerful ano siya, nung uh, bike na to. Pero mas mabilis pa sa akin dito, nasa, nasa harap ako. <laughs> Dapat dito yan, pag straight forward tayo dito ngayon, walang boat na darating, no?
Happy happy ako nagkaroon ng ulit ng bike na ano, talagang pareho na noon eh. Parang pareho siya, similar siya nung ano, nung last eh, bike ko noon. Pero nga ba, nanakaw siya. Kaya nung naging problema niyan. Huh? Yeah. Baba tayo dito. Sabi naman pag ano, pag downhill tong bike na to, sobrang bilis niya. Sobrang bilis ang patakbo. Kaya doon ako na-amaze. Pero alam nyo guys, ano, nung kakabili ko lang nito, ewan ko kung uh, nung nag, ano, benta nito sa akin, kung napa-check up na sa ano, sa service, bike service. Ayun, hindi ko alam. Sana nga, dyan sa right side na yan, yung ano, bike service talaga. Bilis ng bike sa, sa front ko. Talagang protected ng helmet nung dumating na bike eh. Tingnan natin kung makakano tayo sa left side ng ano, ng town. Yan. Wala, one tayo. <laughs> Sana may pababa dito ng ano eh, no? For bike na. Eh doon ka kaliwa, hindi yung maano, hindi ka makakabike to kasi wala namang space yata sa ano eh. Yan, town tayo dito. Kaya kung nakita nyo, ewan ko lang kung nakita nyo yung speed, speed barometer ng uh, bike ngayon. Sana makita kasi nilagay ko na, di ba? <laughs> Mas mabilis pa talaga sila magbike sa akin, no?
Kasi careful lang ako sa bike ko, kaya hindi ako masyadong nag, ano, nag-hassle.
Ja, du ska få den på kurs, jag ska ju
Uh, take it easy lang. Nasa town ka naman ngayon eh. Not to be hurry in hurry. <laughs> Bibilis din nila. Nasabayan ko yata sa, ano, sa bridge, ah, dito sa likod ko. Yan, stay muna tayo dito. Dahan-dahan lang, sa town tayo ngayon. Ayan, ano. Kaya pwede masyado mag-bike dito ng hard eh. Kasi iniisip ko kung anong bagong gulong, di ba? Pag ng bagong gulong, maintain na bago. Kaya hindi pwede siya masira.